Ng matrona kasi companionship eh. So imaginein mo, babayaran ka let's say ng 1,000, 2,000, pero kasama mo naman maghapon mamasyal, kumain sa labas, magbingo. Yung kadalasan sa matrona eh. Bihira naman yung nakikipag sa matrona, although may din 1,000 ang bigay nila, eh whole day yun. Eh sa bakla kasi, you can earn as much as 1,000 in 30 minutes eh. In and out eh, gusto nila iba-ibang customer, iba-ibang. Kahit na anong galing mo sa kama o kahit sabihin mong ducks ka, paiba-iba talaga eh, ganun ang nature. May mga nag-alaga din, hindi lang din tumagal. Yung gay bar nga ngayon, minsan pumunta ako na may sinamahan ako sa gay bar, walang tao, ang daming callboy, ang daming macho dancer, pero walang customer. So, in the near future, wala nang callboy na mangyayari. Wala nang baksak ng industry na yan. Kaya ako sa inyo, magtrabaho na lang kayo kasi hindi pwede habang buhay na ganyan. Baka yung kapitbahay nyo sa probinsya naging customer ko. Alam ko pa yung pangalan at apelyido nila. Kaya bakit kami ang sinisisi madalas, no? Naming masama ito. Pero bakit kami lagi ang inaano rito na kami ang masama? Yung bumibili sa amin, ang i-judge nyo rin. Kasi hindi rin kami mag-i-exist kung walang bibili sa amin eh. Ba't kami lagi? Ba't yung bumibili hindi nyo i-condemn na din, di ba? So, I mean, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po sa inyo lahat. Andito po ulit ako, si Alfred Texon. This is my third part ng ating interview dito sa Off the Record tungkol sa 22 years na pagiging callboy ko from 1993 up to 2015. So 22 years po tayo naging callboy. Ngayon, nagkaroon po tayo ng third part dito sa video upang masagot yung mga katanungan ng ating mga nasa YouTube, no? Yung ating mga comment section, ano? Sasagutin natin yan para maliwanagan sila, malaman nila ano ba talaga ang pagko-callboy, ano ang callboy, ano ginagawa ng callboy. Well, sinabi ko nga sa inyo na sa 22 years ako naging callboy, 1993 up to 2015, ang usually, ang count is 3 beses sa isang araw may customer ako. So, kung 30 days, tas 3 by 30, sa isang buwan, nakaka-90 akong bakla o customer, no? Saan ko nakukuha to? Sa customer sa Isetann Recto. Nag-i-standby ako sa Isetann Recto. Sa kaya actually, hindi lang din naman mall nakukuha yung mga customer. Minsan naglalakad ka sa gilid ng kalsada, may kikindat sa'yo, naglalakad ka, sasakay ka sa jeep. Actually, hindi lang sa mall nagte-takes place eh. Sa ibang lugar din, meron ano. So, yun nga. So, sa 22 years, palagay ko nasa 20,000 yung dumaang bakla talaga sa akin. Tapos meron nagsasabi, hindi naniniwala, ano. Kasi ba't hindi sila naniniwala? Kasi kung may customer akong bakla, Sa 20,000 plus in 22 years. Ibig sabihin, nagpapalabas ako, no? Ito po ang paliwanag ko dyan. Kung tatlo kasi yung customer ko sa isang araw, hindi naman palagi na gano'n na pupunta kayo sa motel at may gagawin kayo. Hindi po gano'n nung araw. Kasi nung 1993, since discrete pa nung araw up to 2004, ang mga bakla nung araw, masaya na lang sila yung pakakainin ka. In 2 hours time, pag nakilala ka nila, pakakainin ka sa mga food chain sa labas ng mall, magkikwentuhan kayo. Ganun ang mangyayari. So, walang galaw, walang palabas. So, nare-retain mo pa rin yung energy saka yung physique mo. Kasi kung tatlong customer sa isang araw, siguro magkakaroon ka ng isang palabas o dalawang palabas. So, actually, kung isa-isang araw, kaya naman. Walang problema doon. Kasi nung araw, escort services din eh. Hindi ka gagalawin, pero mamamasyal kayo, manonood kayo ng sine, dadalhin ka sa bahay, kakain kayo sa labas, walang galaw. Pero on the second meeting, saka pa lang nagkakaroon ng galaw. Siguro, may nangyayari sa inyo. So, ganun po. Totoo pong may nagbigay sa akin ng 500,000. Kagaya na sabi ko sa inyo, noong 1993, discreet nung araw, saka nung araw medyo ang mga bakla, nagbibigay sila ng chance, babaguhin yung buhay mo, na hindi puro ganito ginagawa mo. So, may mag-aalok sa'yo na, Alfred, tigilan mo na yan. Ano may tutulong ka sa'yo para mapabago mo ang buhay mo? May nag-o-offer ng pera na malaki na magtayo ka ng business. Totoo yung may nagbigay. Actually, may nagbigay sa akin ng 500,000. Hindi naman sa first meeting eh. Yung first meeting namin, may nangyari sa amin. Binigyan niya ako ng 1,000. The second part, binigyan ako ng 8210 na cellphone. It is a Nokia 8210 cellphone. By the time is 25,000. Nung umuwi ako sa Bulacan noon at pinakita sa Bulacan yung <laughs> cellphone ko, actually, kapresyo niya isang tricycle nung araw eh. That was 1993, 1994. So, biro mo, ako lang yung may 8210 halos doon sa Meycauayan, bukod doon sa mga mayayaman, di ba? Nagkaroon may nagbigay sa akin ng ganun. Tapos on the third meeting namin, nag-issue siya ng cheque. If I'm not mistaken, sa Makati Cinema Square branch yung 500,000 winidraw ko sa RCBC. Okay? Totoong nangyari ito, winidraw ko na 5 bundles ng 100,000 winidraw ko. Tapos nagkita kami sa may Jollibee Vito Cruz. Sabi niya, gamitin mo yung kalahating milyon para sa negosyo, bahala ka na. So yung kalahating milyon, tinayo ko ng cellphone store sa Meycauayan. Unfortunately, nung nagtayo ako ng tindahan ng cellphone nung araw, ginamit ko sa yung 500,000 doon, nagsulputan yung mga kakompetensyang cellphone. Naging mga, una, dalawa lang yung kalaban kong tindahan, naging 6, naging 5, naging 10, dumami sila. Hindi ko na kaya, saka na-mismanage ko since bata pa ako noon na nagnenegosyo. So hindi ko kaya pa yung entrepreneur side nung araw eh, yung Yung market and everything. Tapos madalas ako nagpapakain ng libre sa mga kaibigan, nauubos yung puhunan, so na-misuse yung gamit ng 500,000. Nung araw may nagbibigay talaga ng malaki. Huwag mo sasabihin na pangit mo, binigyan ka dating milyon. May nagbibigay nung araw po talaga. Kung gusto nilang mapabago ang buhay mo, yung natatago nilang pera o yaman, binibigay sa'yo. Meron pong ganun. Sa ngayon, malabo na ngayon yan eh. Siyempre, matatalino na po sila at alam nila maraming callboy na nagloloko. So, yun po, totoo po may nagbigay ng 500,000. Hindi ko lang masabi yung pangalan, pero yung apelyido niya sikat. No? Sikat na sikat siya at taga Cagayan de Oro siya. At alam ko napapanood mo to. Eh, maraming salamat sa memory sa binigay mo sa akin. Pasensya ka na, hindi ko na nagamit ng maayos. Kagaya ng sabi ko nung una, nung first part ng interview, people from all walks of life, yung aking mga naging customer, sari-sari. Kasi nung araw discreet nga, may mga doktor, may mga abogado, may mga teachers. Lahat ng profession halos meron eh. Kahit na engineer meron. May mga politician din, syempre, sinabi ko yan. Tapos merong isang general, tapos may colonel. Naging customer ko nung araw. Discreet sila. Hindi mo mahalata sila nung araw na bakla eh, kasi matipuno lahat ng katawan. Ibang silahis nung araw, ibang bakla nung araw. Hindi naman sila yung parang nagme-makeup eh. Pag nakilala mo sila, talagang natural lang sila. Yun, oo. May nagtanong din kung may pare, excuse na lang po doon sa ating mga kaibigan dyan sa ano. Nagkaroon po ako ng pare na mga customer nung araw. Paano nangyari dyan, Alfred, sa pare? Actually, nung araw, kung di ako nagkakamali, yung mga nag-aaral ng theology ng pagpapare, sinusubok sila eh. Lumalabas sila in the open, tinetest yung faith nila. So, pinikap ako ng isang o dalawa o tatlong pare. Pero walang nangyari, which is nakapasa siguro naman <laughs> sila doon sa kanilang faith test na hindi ako ginalaw. Nag-interview na lang sila sa akin. So, may mga pari din. Sari-sari na eh. Oo. Babae, lalaki, matanda, bata. Ang dami. So, sa 20,000 na yun, halo-halo na sila. Actually, ganito eh. Nung nagsimula ako, sa 17 years old ako eh. Most likely, ang customer ko, mga 25, 30, 40, ranging ng mga bakla na edad. So, mas maraming bakla na gano'n. Tapos, may bata ding mga bakla na 20s siguro. For experience, may mga estudyante <laughs> ng high school sa college naging customer ko eh. Binigay yung baon sa akin para maging customer ko. Tapos may mga matrona din. Okay, may mga matrona. Tapos may mga teenager din na tinest yung capabilities natin as callboy. So ayun, marami-rami din sila. Matrona, mga 8 o 10 siguro, na ang ranging ng edad nila is 50, 60s, 70s. No? Kung nagsimula ako nung bata ko, given the current situation ngayon, baka yung mga naging customer ko ng mga bakla nung araw, nasa 80 o 90 na edad nila ngayon. Iba doon, patay na. So mga new generation na ngayon yung mga customer natin na Nagkaroon pa tayo ng customer up to date. Sa bakla, 20,000 assorted eh. Yun. Ganun kadami. In 22 years time po. Tapatin ko kayo, ano, sa totoo lang, sa experience ko sa pagko-callboy, <clears throat> ang bakla kasi easy, easy ano yan eh, easy, easy money, easy ano yan, easy client eh, na sa loob lang ng 30 minutes, babayaran ka, matapos ka na. So, bayad ka na. Ang matrona kasi, it takes time bago ka, yung matrona malaki magbigay, kaya lang malaking kumonsumo ng oras. Hindi sila papayag na 1 hour lang tapos kayo o ganyan. Ang gusto ng matrona kasi companionship eh. So imaginin mo, babayaran ka let's say ng 1,000, 2,000, pero kasama mo naman maghapon mamasyal, kumain sa labas, magbingo. Yan po ang kadalasan sa matrona eh. Bihira naman yung nakikipag na matrona, although may sex din na involved. Overnight, binabayaran ako ng 4,000, 5,000. Pero yung escort services, yung sinasamahan mo magsimba, maggrocery, 1,000 ang bigay nila, eh, whole day yun. Eh, sa bakla kasi, you can earn as much as 1,000 in 30 minutes eh. Medyo fast-paced sa bakla compare sa matrona. Plus, medyo mahirap magkaroon ng customer ng matrona. Super hirap. Eh, it takes effort, emotional, lahat. Grabe. Grabe ano. So, mas gusto ko siguro na lang din yung customer ng bakla kasi mas mabilis yung ano, eh, fast pace. Isa lang ako sa mga naglakas loob na ipakita yung face ko. Unang-una, bakit? Kasi para masabi na totoo itong pangyayarin to, nangyari talaga ito, true to life story. At hindi ako nahihiya o makita man ng kamag-anak ko. At pamilya ko naman, ako hiwalay na matagal na. Hindi naman kaila sa kanila itong ginagawa ko. Pangalawa, graduate na ako eh. So, ala-ala na lang ito na nakalipas na yung callboy. Pangalawa, gusto kong mai-share sa inyo na makapulutan ng aral. At nagsasabi ako ng totoo na nangyari talaga ito sa buhay ko without i-blurred yung face ko. So, I don't give a damn kasi. Sa totoo lang, para makater ko lang din lahat yung mga questions and answers ninyo, nagpakita ako in public dito sa Off the Record. Totoo pong nalibot ko po ang Pilipinas. Bakit po? Noong 1993, hindi po lahat nagdadala sa motel eh. Ayaw nila ng ganon. Takot sila, baka makita sila in public. Ang ginagawa nila, dadaling ka nila sa bahay nila. All expense paid. Doon na lang sa bahay nila at the comfort of their home. May mga nakilala ko, dinala ko ng Isabela, as far Isabela, Cauayan, Cabagan, Santiago, all the way sa Laoag, San Nicolas, Batac, Ilocos Norte, pababa, Pozo Rubio, ayan, Narvacan, pababa po yan, ang Baguio. Sa Baguio, dami ko naging customer, siguro mahigit 15. Alam ko pa nga yung mga bahay nila eh. Pati mga pangalan. Lahat na naging customer ko, alam ko po yung bahay, pangalan at apelyido. Hindi ko po nakakalimutan yan. <clears throat> Panahon pa yan ng mga pager nung araw at yung mga cellphone na malalaki. Plus naabutan ko nung araw yung Ginoong Pilipinas at Maharlikang Pilipino nung araw. During 1990s, kilala ko lahat yung mga organizer niyan. Yun yung mga time na nag-reign ako as callboy professional. Okay? Tapos hanggang Pampanga, maniniwala ba kayo sa Pampanga? Ang customer ko may 15 din. Magkakapit bahay pero hindi sila magkakilala. Kaya pag pupunta ako ng Pampanga, hina-house to house ko isa-isa yon. Kaya pag pumunta ako doon na piso lang ang pera ko, uuwi ako ng libo pera ko. Kasi iniisa-isa ko sila eh. Sa 15 na yon, mga 5, 6 lang active, at least hindi ka talo dahil lumuwas ka ng Pampanga, hindi ka talo. Cavite, ganun din. Ang dami ko naging customer sa Cavite, all the way hanggang south, farther south ng Gensan, Davao, Koronadal, yan, narating ko yan. Davao, yan. So, ang dami ko naging customer sa Davao. Nakarating ako hanggang Bajada, Victoria, ayan. So, north to south po ako, narating ko ang Pilipinas. Kung hindi po kayo maniniwala, eh baka ganito na lang po ang challenge ko sa inyo. Baka yung kapitbahay nyo sa probinsya naging customer ko. Alam ko pa yung pangalan at apelyido nila. Hindi ko po sa pinagyayabang ito. Talagang totoo po talaga nangyari na libot ko ang Pilipinas.
Since na ano niya po yung Pilipinas po, sa ibang bansa po ba nagka-opportunity po kayo?
Well, actually, sa opportunity, nung araw marami akong tinurn down opportunity. During times na 17, 18 ako, marami nag-aya sa akin na dalhin ako sa Amerika, sa Saudi, magtrabaho. Dalhin ako sa Canada. Nung araw na ang immigration nung araw napakaluwag pa. I regret na hindi ako sumama sa kanila. Na-offer nila na pag-aralin ako at dalhin ako doon during times na binata ako. Marami ako naging customer na balikbayan, OFW din. Yung mga US citizen, ang dami. So, ayun. International <laughs> po tayo nun by the time. To tell you frankly, guys, siguro hindi talaga sila nag-aalaga eh. Nung by the time kasi may nag-aalaga, pero nagpe-paid din eh. Pagka inalagaan ka nila, it will took days lang or months, bibitawan ka nila. Suitable kasi sila na in and out eh. Gusto nila iba-ibang customer, iba-ibang. Kahit na anong galing mo sa kama o kahit sabihin mong ducks ka, <clears throat> paiba-iba talaga eh. Ganun ang nature. Pag nakuha ka, siyempre, iba naman ang iti-taste nila, titikman nila. So, ganun talaga. People they come, people they go. Ako, okay lang ako. Ganun talaga eh. May mga nag-alaga din, hindi lang din tumagal. No? At yun nga, sayang, ano, hindi nga tumagal. Anyway, yeah, life must go on. Ika nga, sabi nila. Na panahon namin, no string attached eh. Hindi ako na-involve. Na-involve man ako sa maraming customer, hindi ako nagkaroon ng mahal whatsoever. Kasi laging ganito ang policy namin by professionalism, I'll give you the money, I'll give you the merchandise. Ganun ang policy namin. So no string attached, kagaya ng sabi ko nung unang part, ganun lang talaga, walang emotion. Siguro nagseselos lang ako pag may iba, pero wala ganun eh. Ay, actually, hindi, kahit mawala sila, okay lang. Ganun talaga eh. Wala ang na-involved na emotional masyado sa akin. Sa professional na approach talaga. Okay, yung bakla nung araw kasi, Dahil sa discreet sila, concerned sila sa'yo whatsoever. Lahat ng ginagawa mo, concerned sila. At mapagmahal sila and caring. Unlike ngayon, sa tingin ko, during this present times, itong millennial, hindi na sila masyadong involved dyan emotionally. Pangalawa, pag nakuha na yung gusto talaga, eh, wala na. Iba nung araw sa ngayon. Ngayon, parang one-sided, one way na ngayon eh. Ang dami pang scammer ngayon, sa totoo lang. Bakit kamo? Eh, actually, sa digital world ngayon, yung generation ngayon, yung ginagamit yung Twitter, Alter, X account, no? Binebenta na lang yung video nung guy, o kaya yung mga photos. Pero matatalino <laughs> yung mga bading, yung ibang bading, not most of them. Iba, gusto makita muna yung merchandise eh. Eh pag nakuha yung merchandise kagad, paano isusunod yan? Ibablock ka na nila. So, one-sided eh, no? Nagte-take sila ng opportunity, no? May mga callboy kasi na medyo hindi marunong, nauuto sila, na ibibigay yung picture sa video, hindi sila nababayaran. So, nag-evolve din eh. So, hindi ko nilalahat. May mga masasamang bakla din. Sa totoo lang. May masasamang callboy din. Nagko-coexist yan. So, yun po. Yan nga sabi ko nga eh, changing times ngayon eh. Iba nung araw, iba yung ngayon eh. Talagang mas pipiliin ko yun nung araw eh. Kaya lang, di natin mapipigil yung changing times eh. Nag-a-adjust ang environment, natututo ang tao. Tapos ngayon, widely accepted na mga gays ngayon. Bisexual, homosexuality, may LGBTQ group na nga ngayon eh. So, lantad na sila, may freedom na sila. They can do whatever they want na. Di kagaya nung araw, patago. Na pupunta pa ng Isetann Recto sa gabi para lang gumawa ng tinatawag na lagim. <laughs> I mean, tago sila eh. Mas marami sa gabi eh, no? Na nag-i-standby, lumalabas. Kasi sa umaga ay nilang makita sila in public. Yun po. Active ka ba as of now? Well, actually, hindi na ako active. Kaya lang ako kasi gusto ko na matulungan yung ating mga kababayan na pinost ko yung Facebook account ko. Baka gusto magtanong o mag-share ako ng idea, kaalaman o aral. Hindi para mag-promote ng or something like that. Kasi sino maglalakas loob kung hindi ko ikukwento to? Sino? Sino? Kailangan may knowledge ng tao eh. At may kaalaman kung ano talaga nangyayari sa mundo ng pagko-callboy at na tinatawag. Sorry about the word, pero ganyan talaga eh. Nagko-coexist talaga kami. Under the radar, stealth. Pero sa ngayon, nandito ako, lumalantad ako para i-open yung mind ninyo. Hindi para mag-promote ng pero kapulutan ng aral. Yun po ang purpose natin dito. Since pinost ko nga yung Facebook ko, nagpa-flood o nag-ano ngayon yung followers ko, like 1,000 followers sa Facebook. Well, natutulungan tayo, may nagtatanong, may naghihingi ng idea, ano ba ginawa mo, ganyan. Well, siguro naman na natutulungan ko sila in some way na ma-open yung mind nila. Kung meron silang maitutulong sa kanila na may problema sila whatsoever, tulungan ko sila.
Oh, hindi as part sa pagko-callboy or something like that, pero tingnan natin kung masasagot ko yung mga tanong nila at least ma-relieve sila. Kagaya ng sabi ko, pinost ko yung Facebook ko. Medyo socially active ako sa social media ngayon. Marami nagkikipagkaibigan, marami nagtatanong. Nagsishare ako ng thoughts tungkol sa pagko-callboy nung araw. At saka nagbibigay ako ng mga aral sa kanila, pangaral na makakatulong sa kanila, no? Marami nagtatanong, hindi lang bakla, babae, matanda, halo-halo na yung mga naging friends ko sa Facebook. So, gusto ko silang tulungan at magtanong kayo, walang problema sa akin. Kung hanggat kaya ko, hanggat gising ako. <laughs> Actually, may work na ako ngayon. Hindi ko naman ginagawa na to eh. So, kung in my not so busy time, sasagutin ko yung mga tanong. Actually, nung lumabas ako sa Off the Record, <laughs> hindi actually customer yun eh. Although may nag-aalok, pwede ka man lumabas, pwede ba kitang makita, pwede ba tayong kumain sa labas? Actually, may pinagbigyan ako eh. Actually, eh, pasensya na kayo, although nagbago na ako. Pero talaga siguro ganun talaga eh. Ito yung dinedefy yung chosen life mo. Kagaya ng sabi ko, it defies your chosen life. Kung talagang yan talaga ang patutunguhan mo, yan ang tatahakin mo. Siguro, ganun talaga. It will be part of my side, ano na lang siguro na, yun nga, may mga bagong batch na, ano, <laughs> may matrona nga eh. <laughs> Actually, na nag-aayang kumain sa labas, magbingo. Tapos may mga bakla din na gusto ko makita personally. Eh, ako naman nagtatrabaho, hindi ko hawak oras ko. Ako ay nagpa-part-time din kasi ng trabaho, saka nagpo-full-time ng trabaho. So, iba, hindi ko naman napagbibigyan. Pero ang daming offers ngayon. Well, sana wag niyo kaming kondenahin. Gusto ko lang sana eh, matulungan din kayo. Lumigaya ako, lumigaya kayo. Nagkatulungan na lang. Ganun na lang ang setup natin, no? Pwedeng maging ganun, no? Maging ano. So, yun nga po. Naging active ako <laughs> ngayon dahil sa social media eh. Opo, pero hindi ko pinopromote ang dito, kundi ang pinopromote ko po yung kaalaman at knowledge na i-impart ko as naging professional akong callboy na hindi niya dapat tularan. At ito yung madungis na pamamaraan ng paggawa ng pera. Pinaka-the best pa rin magtrabaho at malinis. At the end of the day, magpapahinga ka. Wala kasi sinagasaan tao. Gumawa ka ng tama. Tapatin ko kayo, in my own opinion, in my humble opinion, in my point of view, darating ang araw, wala na yung pagko-callboy. Babaksak na. Wala na, wala na magbebenta. Nag-e-evolve ang society. Yung gay bar nga ngayon, minsan pumunta ako na may sinamahan ako sa gay bar. Walang tao, ang daming callboy, ang daming macho dancer, pero walang customer. Kasi nga, eh, natuto ng tao eh. Siguro naisip din ng mga homosexual, bisexual na, kagaya ng sabi ko, ba't ako kukuha ng callboy? Ba't ako kukuha ng macho dancer? Eh, bayaran yan eh. Kahit bayaran ko yan, hindi magmamahal sa akin yan. Talo ko dyan.
Talo ang pera ko dyan, talo panahon ko. Pangalawa, baka masaksak, baka mapatay pa ako dyan. Hindi ko kilala yan eh, di ba? So, ba't ako pipick up ng callboy? Eh, sa makabagong pamamaraan ngayon ng <clears throat> pagko-callboy, may Twitter, may Alter, may ano na, social media na, may X account. Mabibiew ko na mga lalaki through internet at my own home, magpadala ako sa GCash, makakaraos ako. So, ganun na lang ang policy ngayon eh. Social media na lang. Yung meetups, wala na ngayon yan. <laughs> Malabo na, bihirang-bihira na yan eh. Nga, kaya nangyayari dyan, at the end of the day, yung mga bisexual, sila-sila na lang, no money involved. Homosexual to homosexual, no money involved, hindi ka nagbabayad. So, yun ang society ngayon. So, in the near future, wala nang callboy na mangyayari. Wala nang bagsak ng industry na yan. Kaya ako sa inyo, magtrabaho na lang kayo kasi hindi pwede habang buhay na ganyan. Gawin nyo, wag niyong karirin, gawin nyo lang part of growing up, kagaya ng sabi ko. Wag niyong kakaririn. Kumita kayo, ayaw nyo magtrabaho, eh di magnegosyo kayo. Take the risk, di ba? Pero hindi nyo pwedeng gawing bread and butter to in the long run. Oh.
Dangers, may kakilala po ba kayo na parang nanloloko po ng kliyente, gano'n?
Well, totoo yan, no? Kaya na sinabi ko kanina, hindi lahat ng callboy mabait. May salbahe, may nang-hold up. Pagdating sa motel, ang usapan niyo 500, yung pala 1,000, hold upin ka, kukunin yung relos mo, kukunin yung cellphone mo. Totoo yan. Since ayaw ng iskandalo, ibibigay nila. May hold upper na callboy. Well, I don't, ano na, may salbahe din bakla. At napakarami din salbaheng bakla. Bakit? Pag nakuha yung gusto nila, ayaw na. I mean, pag nakita yung picture mo, masasabi niya, pabili ako ng picture mo, Alfred, na nakahubad. Mayroong mga ganyan. May nagbebenta sa social media na nakahubad eh. Anong nangyayari? Pag na-view, patingin nga ng sample, bibigyan ng sample, tapos hindi na makikipag-transact. Wala na, nagamit na yung picture mo. So, I mean, marami rin bogus ngayon eh. I mean, nagko-coexist yan. Salbahing callboy, salbahing bakla. Nagko-coexist talaga yan. Ito ang mahalaga kong sasabihin sa inyo guys, sa mga nanonood, sa mga viewers natin, no, na ginagawang judgmental kami o profession namin. Oo, callboy kami. Kaya bakit kami ang sinisisi madalas, no? Eh, kahit sabihin namin easy money ito, dugo, pawis, no? Alam namin masama ito. Pero bakit kami lagi ang inaano rito na kami ang masama, kami ang ano, ginajudge kami. Bakit hindi yung bumibili sa amin, ang i-judge nyo rin? Kasi hindi rin kami mag-i-exist kung walang bibili sa amin eh. Harmonious relationship yan na may nagbebenta at may nagtitinda at mayroong bibili. So I mean, ba't kami lagi? Ba't yung bumibili hindi nyo i-condemn na din, di ba? So I mean, siguro patas lang na may bumibili at may nagbebenta. Yan talaga coexist, no? Hindi namin sana, alam namin marumi to, pero I mean, kung ang purpose namin eh, easy money, pero matulungan yung pamilya o magamit namin sa magandang maayos, bakit hindi? Pero kung aming ginagawa lang eh magko-callboy kami para isugal, o ibisyo, eh, mali yun. So sana ma-realize nyo na kami, eh, nagko-coexist kami na meron talagang callboy.
na nagtatrabaho. Sana na lang yung iba na ano, wag na lang sana kaming ano, i-judge. I mean, tulungan na lang kami. Alam pa lang callboy ka eh. Kaysa galawin ka o whatsoever, tulungan ka na lang, di ba? Eh, well, ganun talaga eh. Minsan hindi naman talaga lahat eh. Customer is always customer and business as usual. Yun ang policy. Moral lesson ng ating interview dito sa Off the Record. Kagaya na sinabi ko sa inyo guys, hindi pwedeng habang buhay kayong callboy. Babagsak ang katawan mo, mag-aano ang mukha mo, magdi-depreciate ka. Yung mga taong customer dadaan lang sa buhay mo, walang maiiwan sa iyo yan. Tapos ang mangyayari, ginastos mo, araw-araw kang kumikita, araw-araw mo inuubos yung kita mo, wala nang mangyayari talaga guys. Ang gusto kong mangyari dito, na impart yung aking moral lesson ng story is that magtrabaho kayo at medyo ilapit natin sa Panginoon eh, ang mga problema natin. Ganyan talaga minsan ang laban sa buhay eh. Ngayon kung ako naman ang tatanungin, kung gumanda ba buhay ko, actually hindi po gumanda ang buhay ko. Nagamit ko po sa hindi maganda yung pera, hindi na aksaya, kasi ako po'y galante, at ako maraming pinahiram din. Eh, nasira pa yung pamilya ko. So, hindi maganda yung ganitong profesyon. Kadalasan yung gawaing illegal, hindi maganda magiging resulta. Ayun po. Doon po sa mga ating mga nakikinig po listeners dito sa Off the Record, no? Hindi ko po ito ginawa para sa personal kung ano or sa content or whatsoever. Gusto ko mag-impart po ng knowledge sa inyo. Sa mga nagtatanong naman na okay po yung Facebook account ko. Facebook ko po is Alfred Texon, naka-black t-shirt. Ingat po kayo, baka ma-scam kayo. Ako lang po siguro ang sa panahon ngayon lumantad na callboy na pinakitang mukha. At yun po, maraming maraming salamat po at mabuhay po kayong lahat. At maraming salamat sa Off the Record at binigyan ako ng chance. Yun lang po at maraming salamat po.
Tingnan nyo lang ang mga nakaraang episode namin at huwag na huwag niyong kakalimutan ay check ang mga nakalink sa aming description para maumpisan nyo na ang pagbabago. Yun lamang at maraming salamat.